Kamusta mga maka-full court? Halina't pag-usapan natin yung naging laban ng Lakers at San Antonio Spurs. Kanina nga nakuha ng Los Angeles Lakers ang kanilang ikaapat na sunod-sunod na panalo matapos talunin ng San Antonio Spurs sa isang dikit na laban sa score na one hundred twenty to one hundred fifteen sa kanilang road game. Sa unang quarter pa nga lang ng laro, ay inaral na ng Lakers ang kahinaan ng Spurs, lalo na ang depensa ng rookie na si Victor Wembanyama. Sa unang minuto ng laro, nakatuon ang opensa ng Lakers kay Anthony Davis. Halos lahat ng bola ay dumaan sa kanya at malinaw na ang estratehiya ng kupunan ay pag-urin si Victor Wembanyama sa low post. Ginamit ni Davis ang kanyang pisikal na presensya upang pilitin si Victor Wembanyama na maggumit ng fouls. Sa katunayan, naging matagumpay ito dahil agad na nagkaroon ng foul trouble si Victor Wembanyama sa first quarter dahilan upang maagang mailabas siya sa laro. Dahil sa pagkabawas ng depensa ng Spurs, nagkaroon ng pagkakataon ng Lakers na dominahin ang laro. Si Anthony Davis ay nagpakitang gilas. Nagtala ng forty points, twelve rebounds at dalawang clutch three-pointers. Napakataas ng kanyang shooting percentage na may fifty-three percent at may fourteen out of twenty-six sa field at halos perpekto sa free throw line sa loob ng thirty-six minuto ang paglalaro. Isa pang highlight ng laro ay ang makasaysayang performance ni LeBron James. Sa kanyang ika twenty-two season sa N B A, nagtala siya ng ika four na sunod na triple-double na may fifteen points, sixteen rebounds at twelve assists na muling nagpapatunay ng kanyang kahusayan sa edad na thirty-nine. Sa kabila ng magandang laro ng Lakers, hindi naman nagpahuli ang San Antonio Spurs. Si Victor Wembanyama ay nagtala pa rin ng double-double na may twenty-eight points, fourteen rebounds, five assists, one steal at two blocks. Habang si Chris Paul ay nagambag ng eleven points, two rebounds, eleven assists at two steals. Gayunpaman, kinapos ang Spurs sa dulo ng laro. Ang nakakagulat, maging ang matagal ng hater ni LeBron James na si Skip Bayless ay nagpahayag ng paghanga sa kanyang performance. Sa social media, nagbigay si Bayless ng pagbati kay LeBron dahil sa kanyang ika four na sunod na triple-double ngayong season, isang bihirang tagumpay na nagawa niya pa sa ika twenty-two season ng kanyang karera. Tunay na makasaysayan ang gabing ito para sa Lakers at lalo na kay LeBron James. Samantala, bukod sa Los Angeles Lakers, naglaro rin kanina ang South Bay Lakers laban sa Santa Cruz Warriors. Subalit hindi tulad ng main team, natalo ang South Bay Lakers sa score na one eighteen one twenty-eight. Nasayang ang standout performance ni Quincy Olivari na nagtala ng thirty-three points, six rebounds at five assists. Dahil sa ipinakitang galing ni Olivari, Marami ang naniniwala na dapat siyang bigyan ng pagkakataong makapaglaro sa Los Angeles Lakers. Sa kasalukuyan, kulang ang bench ng Lakers ng mga player na makakapagbigay ng solidong kontribusyon sa puntos, na nahihirapan ngayong season. Sa laban ng Lakers kontra Memphis Grizzlies, si Gabe Vincent ay walang naitalang puntos, rebounds o assist sa kabila ng mahabang minuto sa court. Kanina naman, nakapagambag lamang siya ng six points. Dahil dito, marami ang nananawagan na bigyan ng pagkakataon si Olivari ng front office ng Lakers at ni Coach J J Redick. Ang kanyang consistent na magandang laro sa G League ay patunay na kaya niyang maging bahagi ng solusyon sa kakulangan ng bench production ng team. Kung maisasama si Olivari sa main roster, posibleng magkaroon ng mas produktibong bench lineup ang Lakers kasama si D'Angelo Russell at Dalton Knecht. Ang pagkuha kay Olivari ay maaring magbigay ng bagong pag-asa sa Lakers, lalo na at kritikal ang bawat laro sa kanilang kampanya ngayong season.